Hello guys, so welcome po sa aking YouTube channel. So sorry, ngayon lang ako ulit na nakapag create ng video kasi busy. <laughs> So sabi ko dire-diretso na ako magpo-post eh, kaso wala na, busy. Pero yun, yung sa update guys, yung last na mga post ko is about sa bahay na ginagawa namin. Ito na guys, tapos na. Actually tapos na siya, pero siguro itutuloy-tuloy ko na lang yun. Itutuloy-tuloy ko na lang siya na yung mga ibang video. Hindi ko na na-video kasi lahat paano siya natapos. Pero popost ko kung ano yung meron. So ngayon guys, ang gagawin ko ngayon is magluluto ako ng sinigang. Sinigang ba yun? Ewan, nilaga. Nilagang baka, okay? So, yan. Pakita ko na lang konti yung sa kitchen namin kung ano yung nangyari doon sa bahay namin na iba mamaya. Okay, so, pero ngayon gagawin ko is bibili ako ng mga ibang ingredients na pangluto kasi wala pa akong wala pa akong ibang ingredients eh. Bumili ako ng mga mais, ganun. Siguro nga parang bulalo yung gagawin ko. So, siguro punta lang ako dyan sa Kroger. Dun sa ano, or dun sa Jungle Gym. Signan ko na lang mamaya. So, yan. Samahan nyo ako guys. So, eto pala. Dito ako sa garage ng bahay namin. Okay, no? Nag-o-open, no? Automatic. Okay, so magda-drive muna ako guys. Cut ko muna.
So, bali pala guys, ito pala yung labas ng bahay namin. Sa kulay brown siya na may mga stone. So, tawag pala dito is Allegheny. Allegheny yung type ng bahay. So, yan yung mga kasambahay namin, ay, yung mga kapitbahay namin. Kapitbahay din ako mga Pilipino dito. So, yung katabi ko na kulay black, Pilipino yan. Tapos yung katapat naman namin, Pilipino din. Bali parang 5 na families na kami dito na nakatira na Pinoy. So yan, pupunta na tayo sa Jungle Gyms. Ay, Jungle Gyms, sa Kroger. Kroger ang pupuntahan natin kasi mas malapit yun eh. Okay.
Yan yung mga kapitbahay, kaganda na ng mga bahay nila actually. Mas malalaki ang mga yan eh. Medyo parang uulan pero hindi yan. Mainit ngayon, sobrang init. So ito yung kaparehas na bahay namin. So guys, kailangan ko nang putulin tong video kasi bawal kasi dito yung nagsiselfone ay nag-video habang nagda-drive ka. So cut ko na.
Gas muna tayo guys. So dito pala guys sa Amerika, ikaw ang magagas mag-isa. Pero ang dali lang naman. Self-service ang gas pagasan dito, hindi katulad sa Pilipinas na meron kang tagagas. Tsaka mura lang ang gas dito guys. So tinan mo, full tank. Full tank nito ano na eh, 20 plus, 22, 23, full tank ka na. Yan, nasa 20 na. Yun. Tapos $22 lang, full tank. Balik mo lang. Tapos tanungin niya lang kung kailangan ng resibo. Do you want a receipt? Oh, siyempre no. Okay, ganun lang. Dali lang. Let's go. Okay, let's go. Kroger. Ah, Kroger. Mainit ngayon, grabe. Sobrang init. Ito, groceryan namin dito guys. Pero, ano to eh, parang more on American mga items nila dito, konti lang Asian. Pero kung gusto mo Asian, marami namang option eh. Yung ibang pwedeng puntahan. Kukuha pa ako ng cart basket. Kailangan ko eh. Basket lang okay na eh. Walang basket. So, corn. Sarap to. Ito mas mura. Corn, 4 counts, $3. Kasi, corn bulok na eh. Parang bulok na, no? Ito ba ito? Kuha na pero wag na. Mukhang mas maganda to eh. No, okay.
Kuha ko ng apat. Wait lang guys. Plastic. Kaya ng plastic ko. Alright. Alright, let's go. Cabbage na lang yung cabbage. Repolyo yun, di ba? Repolyo. Muntik to, hindi ko alam kung anong meron. Ay, ito ba yun? Ganito ba yun? Ito, Savoy cabbage. Pwede na siguro to cabbage. Green cabbage. Ano ang pinagkaiba nito? Ito na lang, mukhang batang bata pa to ah. Malaki konti. Sarap to pare. Apple. Kuha na ko kaya ng orange. Paborito to ng mga bata eh. Orange. Mandarin. Mahal. Pero si DJ. Okay, yun lang naman actually kailangan ko eh. Yan lang ang kulang ko eh. Balik na ako guys. Pare, nakakita ako ng Starbucks oh. Starbucks. Ayun, kinuha ko kahit yung maliit lang. Tagal ko na hindi nag-Starbucks eh. Caramel macchiato. Sugar level up. Let's go. Wait lang. Wait lang. Kailangan ko ng isang Starbucks.
Hi, how are you?
Hello. I'm good. How are you?
I'm good. What can I get for you?
Can I get ice caramel macchiato?
What size?
The large.
Anything else for you?
That's all.
Do you have the Starbucks app?
Ano?
Yeah. 625.
Sarap kasi caramel macchiato eh. Ah, sorry.
You're good.
No, it's fine. Okay na yun, okay na yun. Pagka ganyan, hintayin ko na lang. Maingay itong cart na nakuha ko eh. Ito, gusto ko magtrabaho dito sa ano, gusto ko magtrabaho dito sa Starbucks. Ito, pag gumaling ako dito, pagka dumating yung time na ano, gusto ko magtrabaho dito sa Starbucks. Maganda din. Oh, that's quick. Thank you. Okay, guys. Okay, so bali dito guys sa ano din, ikaw rin ang mag-i-scan dito ng ano mo, ng mga bilihin mo. Hindi siya katulad ng ano, ng Pilipinas. Eto, para ganyan, walang barcode yan. Search by name mo na lang, cabbage. Sabo yun eh. Ayan, isang peraso. Grabe. Grabe guys. Super init. <laughs> Grabe dito sa Amerika, sa totoo lang guys. Kung akala nyo malamig lang dito, ay nako, sobrang init dito pag summer. Mas mainit pa ata to sa Pilipinas sa totoo lang. Sa Dagupan, feeling ko mas mainit pa yung sikat ng araw dito tuwing summer eh. Iba yung init dito guys, talagang masakit talaga, sobrang sakit. Kaya mga tao dito mas gusto pa ng winter. Anyway, let's go home. <clears throat> Ganda ng aso nito. Ha? Cute pa nang nag-ano. Ay. Pauwi na din. Ko, napakainit ngayon guys. Kung alam niyo lang ho. Sobrang init po dito. Hindi pa lang lalabas na to. Ito na ba? Okay, ito na. Okay guys, so ito yung magiging mga gagamitin kong ingredients. Bawang, sibuyas, luya, tapos sili, salt, paminta, patis, tsaka Baby back ribs yung kinuha kong karne. Pero ito na yung tira ng nakaraan na niluto namin. Tapos, ito naman, gagamit din tayo ng corn at cabbage. Okay, so yan lang. Simple lang yung gagawin natin. So yan, hiwa-hiwain lang natin ito mamaya. Ito. Gamit tayo ng pressure cooker. So, yan, nilaglag na natin lahat guys, itong sibuyas. Tapos, ang bawang, luya. Tapos yung karne. Karne tama, yung karne. Pork. Plus asin. Paminta. Ayan, so guys, nandiyan na silang lahat. May asin, may paminta, may patis, may Knorr cubes, pork. Nandiyan na rin silang lahat. Okay. So, ready na natin. I-on na natin. Okay, pressure cook. Tapos, kung ilang minutes natin. Siguro mga 2 hours. Ay, 1 hour. 50, 52. Okay na siguro yan, 52 minutes. Then, okay, nandiyan na yan guys.
Yeah.
Ready na yan. Okay? Okay guys, so habang hinihintay natin yung ating niluluto, kape muna tayo. So, bali pala nung last na content na ginawa ko, hindi ko na natuloy yung pagkatapos ng bahay, di ba? So, actually tuloy ko yun sa mga susunod na araw. So, bali dito, eto pala oh, dyan. So, dito yung kumbaga dining table. Yan, mas maganda yung view mo kapag ano, mga puno-puno dyan sa labas.
Mga ilang minutes pa, 30 minutes. Yan guys, release the pressure within. Umalis ka sa katawan ng. So yan, nailagay na natin yung mais guys. So, tapos lagay na natin tong ano, gulay. Pampalasa. Pang sumobra ata. Hindi naman o-overflow yan. Sili. Ayoko siyang hatiin kasi ano eh, may mga batang kakain. Tapos, takpan lang natin ulit.
Alright. Uy, grabe yan. Grabe yan. Yun, nasa pinakailalim yung mga laman eh. Nawala na ata yung laman ah, natunaw. Alright!
So, ito na siya guys, oh. Perfecto guys, oh. Sa kanin. Tikman na natin guys, sabaw muna. Napakalambot na, oh. Grabe yan, oh. First bite. Ang lambot. Sobrang sarap.